Patuloy nga po pala akong bumibili ng 1 peso NGC coin at bibilhin ko nga po sa inyo sa halagang 4,000 pesos ang isa. Matagal na po akong naghahanap nito, ngunit hindi po tugma ang mga isinesend sa atin na barya. Kaya po ito po, unawain niyo pong maigi ang aking hinahanap, mga ka-old coin buyer. Kung mapapansin niyo po, hawak ko po dito ang dalawang 1 peso NGC coin. Ito po ang isa ay year 2018 na lower mint mark. Ayan po, makikita nyo po yung mint mark niya na andito sa tapat ng Jose Rizal. At ang pangalawa naman pong hawak ko ay isang 2019 na upper mint mark. Ang mint mark po niya ay naandito sa bandang balikat ni Jose Rizal. Naghahanap nga po ako ng isang hard to find at pwede ko nga pong bilhin sa halagang 4,000 pesos. Kung mabebentahan nyo po ako ng 1 peso year 2018 po ang taon. Ayan po, 2018. Tapos ang mint mark po niya ay naandito sa bandang balikat niya. Ayan po, makikita niyo po yan. Ang lagi pong ibinebenta sa atin o inaalok ay yung year 2019. Ganito po ang laging binibenta sa atin. Ngunit ang hinahanap ko po ay yung ganito po ang mint mark tapos year 2018. At bibilhin ko po sa inyo sa halagang 4,000 pesos kung sino man po ang makapagbebenta sa akin ng year 2018 upper mint mark. Yan po ay hard to find at napaka-rare. Bibihira lamang po ang nakakakita ng mga ganyang klaseng 1 peso NGC coin. At pag nakita mo po ito ay napakaswerte mo at bibilhin ko sa inyo sa halagang 4,000 pesos ang bawat isa sa year 2018 upper mint mark, mga ka-old coin buyer. Kaya po i-check nyo pong maigi ang mga 1 peso NGC coin na hawak nyo dahil baka hawak nyo na ang mga hinahanap kong hard to find coin at bibilhin ko sa inyo sa halagang 4,000 pesos. Marami pong salamat. Sana po ay mabentahan nyo ako ng hinahanap kong mga barya.